Yung lapad naman ng yero. Ang haba oh, talagang saktong-sakto yung sukat ng yero oh. Oh, haba. Talagang sinukat talaga ito. Ayan. Aha, haba. Saktong-sakto sa kanto, sa gilid oh. Ang haba naman ng yero na yan. Talagang sinasadya talaga yung yero. Shout out sa lahat ng mga magigiting, masisipag nating mga uh, manggagawa. Ayan oh, mga idol natin. Tatrabaho sa ibabaw ng bubong. Ayan. Ingat-ingat lang kayo dyan mga idol sa bubong. Baka kayo ay mahulog sa butas. Magpapasko ngayon. Ayun oh. Oh. Kapayapaan, kapayapaan sa inyong lahat mga idol. Ayan oh. Oh. Trabaho, trabaho, trabaho sa ibabaw ng bubong. Ayan sila. Ang uh, mandirigma ng bubong. Ayun. Okay, ingat-ingat lang mga idol. Pasko ngayon at uh, kailangan nating magsipag para sa mga pambili sa regalo ng mga inaanak. Ayan oh, mga, mga sipag nating mga kaibigan. Dito lang tayo sa construction. Dito tayo nabubuhay. Pinagmamalaki natin ang ating uh, pagtatrabaho sa construction. Dito natin pinakukuha ang ating pinagpawisan para sa ating pamilya. Ayan, ayan. Oh. Merry Christmas sa inyong lahat. Napakahabang bubong yan, saktong-sakto. Salamat mga idol. Good morning po sa inyong lahat.